Yo, what's up guys? This is NhateL G and welcome to my YouTube channel. Ah, uh, hello guys! Welcome mga kanatnat! For today's video guys, I'm isasama ko kayo saan man ako pupunta today. Ipapasyal ko kayo, Shari. Hindi, ano, ah, uh, i, ano, ano ba sasabihin ko? Ah, uh, basta isasama ko kayo kung saan ako pupunta ngayon. Kasi tayo ay delivery rider for today! So, ayan, yung aking helmet and yung aking bag and ang aking motor, ang aking outfit for today. So, sana naririnig niyo yung boses ko, no? So, hello guys. Maaga ako nakakuha ng biyahe for today. So, nakakuha na ako ng first booking. So, tingnan natin kung makakailang biyahe ba ako sa araw na to. Pakita ko sa inyo. Tapos kung magkano yung kikitain ko. So, ngayon nakakuha na ako ng booking ko. Ah, uh, drop off siya sa Maynila. So, ano, ano ba to? <gasps> Ah, uh, yun, puntahan ko na muna, tapos babalikan ko kayo, ha? So, may ano, may abono pala siya, guys. So, kasi yung may abono siya, ay hindi siya naka, ano ba to? Hindi siya naka, hello po, good morning po, lalamove po. Sir, confirm ko lang po yung booking ninyo. Meron po itong abono na two hundred fifty pesos. Opo, sir, kasi hindi po siya naka-indicate kasi dito sa booking nyo. Na, kasi pagka may abono, sir, meron po siyang additional na fifty pesos. Okay lang po. Sige, sir. Bali, ang item niya po, sir, ano po to? Ah, desktop keyboard? Ah, sige po. Check ko po, sir, ah, tapos ano, update ko po kayo. Okay po, thank you din po. Ayun, kasi hindi naka-indicate sa booking niya na meron siyang abono. Naka-note lang siya na meron siyang abono. Pero two hundred fifty pesos lang naman. Tapos, keyboard yung item niya. So, kasi kapag may abono is meron yung additional na fifty pesos dun sa regular rate. So, ang rate lang niya rito is one hundred ten. So, mag-additional siya ng fifty, magiging one hundred sixty. So, di ba pwede na? So, ayun, puntahan ko na guys. Ah, dyan na muna kayo. Yo guys, nandito na ako sa aking first pick up. So, tawagan ko lang siya.
Ayan yung aking first item na i-deliver. So, syempre, chinek ko muna kasi inabonohan ko to ng two hundred fifty pesos. Pero, in case, pwede ko naman ito magamit, no? two hundred fifty lang. <laughs> Pwede ko ito magamit sa kapag ka naka, naka-live stream ako. Ang ganda. Maganda siya for two hundred fifty pesos. Parang worth it naman siya. So, ayun. I-close na nga ni ate girl. So, ayun. Nakausap, ay! Nakausap ko na si customer. Hindi ko pala na-record. So, punta na ako guys. Mamaya na tayo magkita ulit. Ah. Bye! Guys, nakakuha ko ng ano, double booking habang nagda-drive. Ah, papuntang Malate naman. Tawagan ko muna yung ano, yung pipick upan ko. Nakuha ko siya habang nagda-drive ako. Hello ma'am, good morning po. Lalamove po. Papunta po ng ano, Malate. Sa Land Bank. Saan po kayo ma'am? Sa may palengke? Yun guys, na-drop ko na yung first na nakuha ko kanina na booking, yung keyboard, na may abono na two fifty. So nagbayad siya sa akin ng two fifty pesos doon sa inabono niya. Plus yung delivery fee niya na one oh nine plus fifty pesos doon sa kanyang additional na ano, kasi nga di ba may abono. So ang total nun dapat is four hundred nine lang. Pero ang binigay niya sa akin ay four hundred fifty pesos. O, di ba may tip? Ang saya. So, yun. Masaya guys <laughs> kapag yung, ano, yung mga binabayad nila lagi may sobra. Siyempre, di ba? May mga pa-tip-tip effect. Kaya thank you kuya sa tip. So, deliver ko na ulit naman itong ano, ah, second booking na nakuha ko kanina. Hindi ko na na-videohan kanina kasi nakaabang na pala siya sa akin kasi tinatrack niya pala ako. Kasi pwede niya akong matrack eh kung nasa na ako sa map ko. Sa map niya. So, ayun. So, maganda ba naman, no? May, may ano agad. May, may tip agad. O, ayun. Sige, punta na ako ng Malate, guys. Here na, guys, sa Land Bank Malate.
Tawagan ko na po si ano, receiver. Para ako'y makatapos na. Yan, pababa na daw siya. Hintayin ko na lang. So, habang hinantay ko siya, hintay na ako ng third booking. Para mabilis.
One eternity later.
Ma'am Tess po. Done. So, nakakuha na ako guys ng ano, pangatlong booking habang nag-aantay ako kay customer. Yo guys, ito na ako sa ano, third booking ko, pipick upin. Nagutom ako, gusto kong kumain. Ang dami ko nadaan ng pagkain dun. Gusto kong bumili. Hello po, good morning. Lalamove po. Orange na gate. nineteen G. Okay, sige sir. Okay po. nineteen G? River Erasmo?
Oh, sandali, kunin ko. Ito na nga, oo. Wait lang. Sige.
Then, pick up, third booking. So, puntahan ko na siya para ma-drop off ko na. San Juan. Bye muna ulit guys. Yay, yay guys. Dito na ako sa San Juan. Sa aking third drop, drop off. So, inaantay ko na lang siya. Pababa na daw siya. Wala guys, kumain ako ng ano. Di ba sabi sa inyo, gusto kong bumili sa may ano, sa may Marati ng pagkain kasi dami pagkain. Tapos bumili ako ng ano, parang biko siya or para siyang maha blanca na ube. Basta masarap siya. Hindi ko na pinakita sa inyo ah. So, yun. Basta hintayin ko na lang. Diyan na kayo, hintayin ko na lang yung drop off ko. Tapos, update ko na lang kayo. Ayun guys. So, nakuha ko sa kanyang payment is one hundred twenty pesos. Dapat ay one hundred five lang. Tapos, nakakuha na ulit ako ng biyahe. Dito lang malapit ang pick up. Tapos, deliver ko naman ang Pandacan.
Ang dami kasing booking ngayon guys. Ah, oo, ganito kay Lalamove kapag ka December. Pagka malapit na talaga yung Pasko, yung twenty, December twenty-five. Kaya ang sarap bumiyahe. Oo, paspasan guys. Alam nyo lang. Pag mga second, third week ng December, yan ay mag-, magandang mga biyahe. Tapos ito, eighty pesos lang, naka-price search na siya. Tapos nag-additional pa siya ng twenty pesos tip. Diba? Okay yung mga presyo ngayon. Pero malapit lang to. Malapit lang to dito. So, tinetext ko lang siya na ano, papunta na ako sa kanya. So, update ko na lang ulit kayo guys ha. Bye. So, dito na ako guys sa aking, pang ilan na ba to? Pang-apat ba? Pang-apat na pick up. Tawagan ko na na siya. Para malaman niya na nandito na si ako. Ang ganda na. Ano daw? Hindi ko siya naintindihan. <laughs> Lipat na ako doon sa kanya sa dati. Ko na lang siya lumabas. Ay, sorry. So, na-pick up ko na siya guys. Ano lang siya, puro box lang siya ng para mga ano, cupcakes or cakes, ganyan. So, punta na ako guys dun sa drop off ko. Diyan na muna ulit kayo at iiwan ko na ulit kayo. Okay? Bye-bye. You guys, na-drop ko na yung aking pang-apat na booking. So, ngayon, nakakuha ako guys ng ano, papuntang Malabon. Tapos, ang laki ng, ang laki ng ano niya, ng, ang laki ng, ang laki ng ano niya, ng rate niya. Mula dito sa may Paco hanggang sa may Sangandaan, guys, two hundred forty-four. O M G. Kailangan ko na siyang puntahan. Ang laki ng rate niya guys. Nakakatuwa. Nakakatuwa si Lala ngayon. Ganyan si Lala pagka December.
Oo nga pala guys, na-pick up ko na yung ano, yung papunta ng Malabon. Bali yun na yung panlima ko na ano, na delivery for today. So, two hundred twenty-four siya. So, ito, ah, bali guys, nandito ako sa may bandang Quiapo. Sa may Palanca, Carlos Palanca. So, ano guys, nag-abang lang ako ng ano, kung baka, nagbabaka sakali ako na makakuha pa ako ng isa pang booking. Para sulit naman yung pagbaba ko. Medyo maganda yung panahon dito, hindi ganong maaraw. Makulimlim kaunti. Update ko na lang kayo guys maya-maya ah. Bye. Guys, nakakuha ko ng double book dito sa may bandang Quiapo, Boli-, Quezon, Ay-, Ayala Boulevard pala. Ah, may music guys, ah, off ko na, baka makopyright ako. You guys, ayun, nababa ko na yung ano, yung pang, pang lima at pang-anim ko na ano, delivery. So, yun, papunta na ako ng ano, uwi muna ako, kain muna ako sa bahay. Kasi nasa Malabon na ako, so konti na lang nasa Navotas na ako. Kaya uwi muna ako, doon na lang ako kakain sa bahay. So guys, yung ano pala, yung kanina nakuha kong booking is one hundred five. So ang binigay niya sa akin is one hundred twenty. Tapos yung isa is two hundred forty-four and ang binayad niya sa akin ay two hundred fifty. Diba pwede na no? Ah, sige na guys, bye!
A few moments later.
What's up guys? Nagbabalik. Ah, pasensya na, hindi ko na kayo na-update ulit kanina. Nung nasa Navotas ako, nakakuha na ulit ako ng biyahe noon, pa, pa Maynila, sa may T U P. Tapos pagdating ko naman ng T U P, tumakbo na ako ng Quiapo, tapos ngayon nakakuha na ako ng biyahe. Bali, siguro pang ano ko na yata to, pang, pang walo. Ayun, tapos yung rate niya nun kanina is one hundred thirty-one. So, binayaran niya ako ng one hundred forty. Tapos ngayon, nakakuha ako dito sa may Quiapo, papuntang sa ka, ah, ka, ah, ano, ah, Caloocan lang. Ano naman siya, one hundred sixty, one hundred sixty something, ganun. Diba? Tapos nakaka, pang ano na siya, pang eight, pang walo ko pa lang siya. Pero usually kasi nakaka ten ako. Kaso kasi umuwi ako, kaya nabawasan dapat yung magiging biyahe. So, na, all in all, kasi last trip ko na to, all in all, naka eight na biyahe ako. Tapos, check ko mamaya kung magkano yung pinaka-profit ko.
Ah, balikan ko na lang ulit kayo guys, ha. So, that's it guys. Ah, yun, naka, ano na. Tapos ko na yung buong maghapon kong biyahe. So, hindi ko alam kung nakailan ako. Check ko muna. Ayun, naka nine ako na biyahe guys. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, ayan, nine, nine out of ten. Tapos, nine hundred fifty-seven yung pinaka-income goal or yung pinaka-kinita ko for this day. Tapos, ang top up ko for today is three hundred pesos and gasolina ko is one hundred lang kasi meron akong, uh, ano ba tawag dito? Meron akong, meron pang laman yung gas ko. Basta meron pa siyang laman, tas kinakargahan ko na siya kinab-, everyday. Anong one fifty, ng one fifty, kaso kanina one hundred lang yung kinarga ko kasi puno pa siya. So, yun lang guys. So, ayan, kita nyo naman. nine out of ten. So, naka nine ako. And yung profit na nine hundred fifty-seven. So, pwede na, diba? So, kumita na ako today. So, bukas naman. So, yun lang guys. Samahan nyo na lang ulit ako sa mga susunod na araw. <laughs> So, Hagardoda na. Ha, ano ba yun? Ha, Hagardoda Versosa na <laughs> ang, ang peg. Huwag na magtanggal ng face mask. So, okay na yan. So, yun lang for today's video. Bye-bye!